Parang hindi yata masyadong kwan, gising ang Department of Agriculture. Kasi ang linaw-linaw po, ang laki ng pagkalugi ng ating mga farmers.
Nasa linya po ng ating komunikasyon si Ginoong Leonardo Montemayor, dati pong DA Secretary at Chairman ngayon ng Federation of Free Farmers. Sir, magandang umaga po. Jade at Admar po ang inyong mga kasama. Maraming salamat po sa inyong oras.
Thank you, Jade. Good morning to you and to Admar at sa ating pong audience.
Opo, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, may mungkahi ngayon, Chairman, na muling taasan o tataasan po itong taripa para po sa mga imported na bigas from 15%, eh, plano, eh, gawin po itong 25%. At ito'y matagal ng panawagan din po ng maraming grupo tulad po ninyo na itaas po ng Department of Agriculture ng pamahalaan. Ano ba ang komento, reaksyon niyo po muna?
O dapat pong isagawa yan sa lalong madaling panahon at wag lang yung itaas to 25%, kundi gagawin 35% tariff po. Yun yung original rate kasi eh, bago inilabas ng Pangulo yung Executive Order number 62, July of 2024. Alam naman po natin ang nangyari following that Executive Order number 62. Nako, simula po nung kwan po, July of 2024 hanggang sa kasalukuyan, ang laki po ng pumasok at patuloy na pumapasok po na imported rice because of the incentive given by the very low tariff. So ang effect po niyan, masyado pong nagmura ang local po nating palay. Ayon po sa base po sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang pagkalugi po ng ating rice farmers this year alone, January to June 2025, is around 54 billion pesos dahil sobra po ang bagsak ng presyo po ng palay. At bukod pa po dyan, yung Bureau of Customs natin, nag-drop din yung kanilang koleksyon ng taripa. So much so na pati po yung koleksyon sana ng Bureau of Customs mapupunta po sa programa para makaayuda sa ating mga rice farmers, eh kwan po, nawalan po sila ng around 25 billion pesos. So pag-combine po natin yung pagkalugi ng farmers natin at saka yung nawalan pong tariff revenue, aabot po ng mga 90 billion pesos po eh. At hindi naman gaano na nakinabang yung ating pong mga consumer sa retail price ng bigas. Mahal pa rin po ang retail price ng bigas. Bagamat bumaba ng konti, gawa po nitong kwan. Together with the, nagkaroon po ng malaki rin pagbaba ng world market price po para sa imported rice.
Opo, opo. Pero in fairness, ang sabi naman po ng gobyerno, ng DA, unang tranche pala daw, yung plano na yon na 25% at sa after ng 3 months, eh possible na itaas muli ito sa 35%, Ginoong Leonardo.
Parang hindi yata masyadong kwan, gising ang Department of Agriculture. Kasi ang linaw-linaw po, ang laki ng pagkalugi ng ating mga farmers. Ang break-even cost kasi, ibig sabihin yung sapat lang na presyo at na tatanggapin ng ating magsasaka para hindi malugi po sa kanilang production is 14 pesos and 52 centavos according to the PSA. Eh ang kwan po, ang bilihan po ng palay sa ating mga magsasaka, this year alone, bilihan po 8, 10, meron pang mga lugar 6 pesos per kilo. So kwan po, na, hindi lang po emergency situation ng ating farmers, kung hindi na po nalunod, halos hindi na po makahinga eh. Eh, so dapat ang saklolo ng DA, yung todo. Hindi yung, oh, sige pala, pababayaan muna kitang ano, mabaon sa ilalim ng tubig. Dapat saklolo agad, ibalik dun sa original 35% yung taripa.
Opo. Pero para po sa inyo, sa tingin po ninyo, eh, bakit nagkaroon ng ganito ng plano o mungkahi ang Department of Agriculture? Anong pinaka-reason na prior to this suggestion po ng gobyerno?
<laughs> Eh, ang paliwanag ng DA, eh, kwan daw, ayaw nilang mabigla o magulat o masyak yung rice market. At baka daw magmahal na naman yung presyo po ng bigas sa palengke. Eh, ano ba yan? Anong klaseng shocking the market? Ang mga farmers mo, eh, kwan, halos lahat naghihikahos. Yung iba namatay na po. Eh, mas pinapansin pa ng <laughs> DA yung naghihikahos, hirap na hirap na kliyente nila, yung magsasaka, kaysa kayong kwan, sinasabing kwan daw, inflation rate.
Pero yung ani po natin ngayon, Chairman, mas marami naman kung iyo pong imo-monitor, hindi ho ba? Sabi kasi dito, yung ani ng palay ngayong taon, posible ding tataas o lalampas po sa target na 20.4 metric tons o million metric tons.
Eh, as usual, yan po eh, kwan, PAGASA. Kasi sa nakaraan po, maraming ganyan na projection, hindi naman po nangyayari. Ang medyo malinaw pa siguro yung sinabi ng DA na kamakailan lamang, per 6 months, mahigit 20 milyong kwan, tonelada po ng palay ang naani. So it's a slight kwan, slight increase over the previous year, pero very, very slight. Pero pinagmamayabang po ay kwan daw, record harvest. Eh, ang liit-liit po ng dagdag eh. Eh, samantalang yung paglobo ng ating populasyon, mas mabilis pa at mas pataas pa kumpara dito po sa kwan, dagdag sa supply po natin ng palay.